Hello, cameraman. <laughs> Yung cameraman ko, masyadong majime. Seryoso, walang gagalaw ah. Huwag ka na, yung camera. <laughs> Emote-emote kami guys. Ayan, ganda ng ano guys, oh. Ang, ano ba to? Damo-damo dito sa Japan. <laughs> Pag ganito, oh, di ba? Pag fuyo. Taglamig guys, oh. May mga ganito. Hi guys, good afternoon sa inyong lahat. Asa di siya? Tabi-tabi po. Hi guys. Hi guys, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Today is, ano bang ano ngayon? Hi guys. Hi guys. Hi guys. Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat.
か、
At, yan, kumusta po kayo <laughs> lahat dyan?
か、か、か、
Ito cameraman ko masyadong magalaw. <laughs> Hi guys. Good morning, good morning po sa inyong lahat.
か、か。
Ngayon po ay nandito po kami sa <laughs> dadamong lugar. Tingin po tayo ng view ngayon dito, mga damuhan or mga location ng magaganda yung view dito sa nadaanan po namin guys. And yan, mag-enjoy lang tayo. Wala <laughs> namang bayad pag nandito sa mga ganitong part, diba? Emote, mag-i-emote na tayo, okay? Action!
サラリーちょうだい。
<laughs> Hindi ako makapag-concentrate nitong cameraman ko. Okay, action, go! Hi. How are you?
No.
<laughs> No. <laughs> Naninigas tong cameraman ko.
サラリー。
<laughs> Kailangan daw niya ng salary ng ano, <laughs> cameraman, wala daw. Damo-damo lang siya guys. Ayan. Ang ganda niya oh. Diba? Sa mga ganitong lugar guys, wala naman mga bayad, diba? Mag-e-enjoy ka din. Kahit maglakad-lakad lang, masaya na ang buhay, diba? Sa mga ganitong mga paligid lang. Walang bayad, ika nga, diba? Nakapag-exercise na.
Good morning, good morning. Ganda ng kape. At may dahil, malamig. Bagong gising lang. Ayan, ito kami ng mild na kape. At sa amin, ng aking
Sandwich. At ito, mga mahilig ni Papa. Ano yun, palaman. Ayan. Kain tayo, guys. Ayan guys, haluan ko ng cheese. Haluan natin. Pamigay natin doon sa mag-ama ko.
Cheese。
Ayan. So, let's go. Close natin mga pintuan. And off natin yung mga ilaw. Ano ito, donkey? At syempre kasama ko lagi ang aking asawa. Bibili lang kami. Carpet lang kasi yung bibilihin ko dito. Oh, 1万円なる。
Ayan guys, may nadaanan kami mga ganito. Kaya yan, hindi na namin pinalampas. At tumingin-tingin din po ulit kami. Ko asawa ko, wag ka na pong magtagal yan. Baka kasi maglambing ako, lagot ka na naman ng gastusin. Yan nga guys, may mga ganito din po sa loob ng Don Quijote. At ayan, nakita na namin ang aming gustong puntahan.
Bibili lang kami ng carpet madali.
Kaya hinanap pa po namin. At nag-ikot kami at yun pala ay nandito lang pala sa pinakadulo-dulo po. At syempre, hindi ako papayag na uwi kaming walang merienda. Kaya ito na lang ang naisipan naming bilhin. Diba? Ang sarap po nilang kainin. Kaya pumili na po kami ng aming bawat gustong kainin. Ayan. At dinalawa pa nga po ni Papa yung kinuha niya. At ayan, magbabayad na po kami dito. Naghahanap pa si Papa ng madadagdag na gusto niyang bilhin. Kaya ayan, kumuha pa po siya. At yan nga guys, hindi pa si Papa na kontento. Talaga naghahanap pa siya ng mga gusto niya pang piliin. At mukhang dinadami-damihan niya pa na talaga. Eh sino ba naman guys ang hindi matatakam nito pag ganito, di ba? Oh lala!
Ang dami. 1000円lang siya. 鍵です。
キーリング。
これお願いします。
はい。じゃあ300円返します。はい。